Guys, may gulay tayo. Magugulay na naman tayo kasi puro na lang tayo karne. Kailangan natin magulay din paminsan-minsan guys. Ito, halo-halo na itong mga gulay na to. Kaya ito guys, masarap, ang sarap nitong gataan. Kaya ito ay lulutuin ko ngayon. Lalagay natin dito yung pinaghugasan. Lulutuin ko ngayon. Ganyan oh. Pasensya na guys, may maingay na ano, washing machine ha. Naglalaba, may naglalaba. Yan. Malinis na ito ngayon. Hugasan ng 2 times. Ang paghugas nito, okay na to. Total, wala namang ano yan eh. Malinis naman ng ganito. Ito guys, sari-saring gulay ang ating lulutuin ngayon. Kalabasa, talong, sitaw, okra, at marami pang iba. Ito, ampalaya. At mayroon tayong sariwang malunggay. Yan. At ating gagataan yan guys. Ito yung mga gata niya. Naka-plastic. Ito ang mga kanyang ingredients. Yan. Ito guys, eh, sibuyas, bawang, luya, tanglad, at saka itong ganito. Ano bang tawag sa inyo to? Ah, masarap yan guys. Kaya ito, tatanggalin natin isa, isa't isa. <laughs> I-watch guys. Ganito lang yan guys. Pagtanggal, isa't isa. Mabusisi nga pero masarap naman. Kailangan na talaga ng tiyaga. Pagka ganitong malunggay, eh talagang magtatiyaga tayo ng kasi kapag itong ano, makain ito, yung katulad ng ganito, makain lalo na sa bata, ay masakit sa lalamunan to pag sumabit. Yung ganito. Tukan ba? <laughs> Tukan. <laughs> Kamang na, tukog mga sa amin eh, sa Bisaya, tukog. Pero yan ang tangkay niya, tangkay sa Tagalog yan eh. Alam mo malunggay guys, ay sus, napakaraming benefits ito. Sabi ng mga kuan, nakakaalam.
Maraming benepisyo itong ating malunggay. Kahit ganito lang ito, ginagawa din ito ng kape. Ewan ko kung sinong nakakaano na ito na nakahigop ng kape na malunggay. Meron na raw ngayon eh. Ako huli lang ako sa balita kasi hindi naman ako humihigop ng kape ng malunggay eh. Yung kape ng tinapay na may malunggay, pandesal. Masarap din yun guys. Pandesal na may malunggay, ay, yun ang ano, the best din yun. Pero ito guys, ginugulay ko. Ito na nakasanayan ko nung nasa probinsya na, sa probinsya pa ako. Nangunguha ako ng malunggay, ginagawa kong gulay. <clears throat> Hinahalo ko sa chicken. Ay sus, napakasarap na may gata. Yan, ganito guys. Pero ito, hindi chicken ang hahaluan ko. Mga pinagsama-samang malunggay, ay gulay. Sari-saring gulay ang aking sasamahan nitong malunggay. At sana ito magustuhan ng madla para sa ating mga bata, sa ating mga kids. Sinabawang malunggay, masarap din yun guys. Yun, talagang magaling talaga ang ating Panginoon magawa ng paraan kung paano tayo buhayin. Kasi ito, di mo na kailangan ng mga mabibiling gamot sa botika kung alam mo lang ito kung paano gawin ito. Eh, siyempre, nandito na rin daw ang lahat ng vitamins dito. Ewan ko kung totoo ba yan. Pero ako, pag ako kumain nito, okay lang naman. Wala naman akong regrets dito. Yung iba na hindi kumakain ng malunggay, ay gulay, ayaw, ay hindi sila nakakatikim ng paanong luto ng malunggay. Kaya ayaw nila. So wala tayong magagawa guys. Puro lang sila karne. Always karne, mga pagkain, mga kuan, galing sa lata, dilatas, ay ay. Preservative ang meron dun. Kahit ilang taon na yun.
Anon pa rin, sariwa pa rin sa iyong paningin. Pero nako, yun ang mahirap dun eh. Makakain ka ng mga pagkain may preservative. Doon lang sa tiyan mo yan, hindi nabubulok. <laughs> Halos kakapit na yun sa bituka mo. Ayun na. Hindi na makakalabas ng bituka mo yun kasi may preservative yun. <laughs> Ay, buhay pa yun. Kakapit na doon. Nako, Diyos ko naman. Yan ang mahirap dyan ha. Kasi hindi sariwa yun. Di ba di sana kung sariwa, kakakatay lang yan. Baka or baboy. O kaya kung anong mga ano yan. Eh, sariwa talaga. Yun ang the best yan. Sa probinsya, iniihaw lang namin yun. Tulad ng baka, baboy. Pagkatanggal ng atay, iniihaw namin agad yun. Oo, di ba? Hindi na kailangan mga preservative, guys. Ito, katulad nito, hindi na kailangan preservative ang malunggay nito. Diretso na kaagad ito. Lulutuin na agad ito. O, di ba? So, watch guys kung paano ko ito lulutuin, ha? Mag-uumpisa na tayo ang pagluluto natin ng ating gulay. Iyan guys. Sindihan natin ating kalan para mapainit natin ang ating kawali. Dito natin siya lulutuin guys. Okay. Siyempre guys, ang unang ilalagay ko dito, yung pangalawang piga na gata. Gata, pangalawang piga guys. Yan o. Mainit ng ating kawali guys. Pangalawang piga yan. Gata na pangalawang piga. Hintayin natin kumulo. Kumulo na guys. Ilalagay na natin lahat itong ating mga aromatics. Yan ang mga aromatics natin guys. Haluin lang natin.
Lulutuin lang natin ng husto yan guys. Luto na guys ang ating aromatic. Ito na naman ang ating ilulunod guys. Ang ating sari-saring gulay. Yan. Kaya na natin. Huwag na lang natin tubigan kasi kusang nagtutubig yan guys. Nagtutubig yan. Ay, nako. At ating takpan. Ayan. Tingnan na natin guys. Tingnan natin. Wow. <clears throat> Kulo na. Haluin na natin. Kulang pa sa lambot guys. Takpan muna natin. Tingnan natin guys kung pwede natin ilagay ating malunggay. Ay okay na yan. Ilalagay na natin ang ating malunggay. Ito. Ating malunggay guys. Yan. At saka yung sandali. Takpan muna natin guys para medyo maluto ng kaunti. Buksan na natin guys. Ilagay na natin ang ating kakanggata. Ito na siya. Yan. Yan na siya yung kakanggata.
Ayos guys. Maglalagay tayo ng asin. Ito ng ating asin. Lagyan din natin kaunting magic. Mamagikin natin yan. Yan. Ubusin na, wala nang laman eh. Oh. Wala na, ubos na eh. Yan. Ubusin na siya. Ginataang gulay. Yan na guys. Iba na ang